Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako po si Bob Lopez. Halina, samahan niyo ako sa Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo natin sa araw na ito ay mula kay San Lucas. Si Jesus ay naglalakbay at may nakasalubong siyang 10 ketongin. At alam naman natin ang mga ketongin sa panahon na iyon ni Jesus ay nilalayuan ng mga tao dahil sila ay nakakahawa. At dahil may sakit sila, akala ng mga tao, ang paniniwala ng mga tao noon ay sila ay makasalanan. Kaya malaking bagay sa kanila na sila ay mapagaling. Kaya humiling sila kay Jesus na kung pwede silang pagalingin. At sinabi ni Jesus na sila ay bumalik sa pari para magpakita sila. At habang papunta sila sa pari, sila ay lahat ay gumaling. Pero isa lang ang bumalik kay Jesus para magpasalamat. Kaya ang reflection natin sa araw na ito ay tungkol sa pasasalamat. Kapag tayo ay nagpapasalamat kay Jesus o sa Diyos, ano ba ang nangyayari sa Diyos? Walang naidadagdag sa kapangyarihan, walang nadadagdag sa glory ng Panginoon. Pero ang ating pasasalamat ay may nagagawa para sa atin. Ang pasasalamat ay pag-acknowledge na hindi sa atin galing ang mga nasa paligid natin, ang mga biyaya natin, ang mga kakayahan natin. Ina-acknowledge natin na lahat-lahat ng ito ay galing sa Diyos. At ano ba ang nangyayari sa atin kapag tayo ay nagpapasalamat? Gagamitin ko ang sa, la, mat sa pag-share ko ng reflection ko. Una, sa. Saya. Kapag tayo ay nagpapasalamat kay Jesus o sa Diyos, tayo ay nagkakaroon ng saya. Hindi nga lang saya, kundi tuwa, mas malalim na kasiyahan. Dahil alam natin, hindi natin deserved ang pagtanggap ng kahit anuman sa Panginoon. Pero dahil sa kanyang awa at pagmamahal, tayo ay nakakatanggap ng biyaya mula sa Kanya. Kaya, saya. Pangalawa, laya.
Tayo ay malaya sa mga anxiety, sa mga takot, sa mga problema, dahil alam natin na ang Diyos ang pinagmumulan ng lahat-lahat sa ating buhay. Kaya pwede tayong mamuhay ng malaya dahil alam natin hindi nakadepende sa atin na napakalimitado natin. Pero ito, lahat ng ito ay galing sa Diyos na walang limitasyon. Kaya tayo ay malaya. Wala tayong kailangang katakutan. Wala tayo dapat pangamba dahil ang Diyos ang pinagmumulan ng lahat. At ang huli, matatag. Tayo ay magiging matatag kahit na anuman ang mangyari sa paligid natin, alam natin na tayo ay magiging okay kasi dahil sa mahal tayo ng Panginoon at dahil sa kanyang awa sa atin, lahat ay magiging okay din. Kaya tayo nang magpasalamat para tayo ay maging masaya, tayo ay maging malaya, at tayo ay maging matatag sa ating buhay. Dahil sa pag-acknowledge natin na ang Diyos ang pinagkukunan natin ng lahat-lahat ng sa ating buhay. Kaya tayong lumapit sa Panginoon at magpasalamat. Kung kayo po ay natulungan ng pagninilay na ito, maaari lamang pong i-like o i-share. God bless you po.